Matapos ang dalawang buwang bawas singil, magpapatupad naman ng dagdag singil sa kuryente ang MERALCO ngayong Setyembre. May ulat si Ryan Lesigues.
Matapos ang kabuang mahigit piso na bawas singil sa kuryente nitong nagdaang dalawang buwan, um, inaanunsyo namin ngayong araw na meron tayong pagtaas.
Recording in progress.
Ito ang anunsyo ngayong araw ng MERALCO matapos ang dalawang buwan na magkakasunod na bawas singil sa kuryente. Kaya naman ang may-ari ng barbershop na ito na si Bong, panibagong pagtitipid na naman ang gagawin, hindi lang masira ang budget.
Tulad nito, nakapatay yan. Oh. Pagka walang customer, pinapatay ko yun. So, pagka may customer, open. Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan magtipid talaga eh. Mahirap. Pag hindi ka nagtipid, wala, lugi ka.
one thousand five hundred pesos ang buwanang konsumo niya sa kuryente. Pero ngayong magtataas ang MERALCO, nangangamba siyang tumaas din ang kanyang monthly bill.
Kung talagang kailangan naman talaga, eh, okay lang. Eh, natural na yun eh. Tumataas lahat eh.
Sa abiso ng MERALCO, aabot sa zero point five zero centavos ang taas singil para sa buwan ng Setyembre. Para sa isang typical na residential customer, aabot sa eleven point three nine ang overall rate. Ibig sabihin, kung kumukonsumo ka ng two hundred kilowatt hour kada buwan, madadagdagan ng one hundred pesos ang inyong monthly bill. one hundred fifty pesos naman ang madadagdag sa inyong monthly bill kung kumukonsumo kayo ng three hundred kilowatt hour kada buwan. Ang kumukonsumo naman ng four hundred kilowatt hour kada buwan ay madadagdagan ng monthly bill ng two hundred pesos, habang two hundred fifty pesos naman ang maidadagdag kung kukonsumo kayo ng five hundred kilowatt hour kada buwan. Ang dagdag singil sa kuryente ay dulot ng mas mataas na generation charge na bunsod naman ng mas mataas na singil mula sa mga power supply agreement at mga independent power producer. Sabi pa ng MERALCO, tumaas ang singil mula sa mga P S A dahil sa mataas na presyo ng gasolina at paghina ng piso kontra dolyar.
Uh, some power plants like the First Gas power plants and the coal-fired power plants use imported fuel or fuel, fuel that is priced in dollars. So kahit hindi gumalaw yung presyo nila, kung humina yung piso, tataas yung peso equivalent ng presyo ng fuel.
Matatandaan na umabot sa mahigit piso ang bawas singil sa kuryente ng MERALCO matapos ang dalawang magkasunod na tapyas sa singil ng kuryente mula Hulyo hanggang Agosto. Samantala, mas pinaigting pa ng MERALCO ang kanilang ginagawa para aksyonan ang mga urban blight concerns. Kasama na dito ang pagsasaayos ng mga nakalundo ng mga kable ng kuryente at mga iligal na kableng nakakabit sa mga poste. Ryan Lesigues para sa Bayan.